Sarap kaya. Alam mo, you should try it. Tikman mo.
Okay.
Sarap, diba?
Sarap nga. Alam mo, try mo din to.
Ah, sige.
Kamusta?
Alam mo, hindi ako masyadong mahilig sa chocolates. Pero masarap.
Sa'yo eh.
Bagay na bagay sa ice cream ko. So ba?
Uwi na ako.
Ay, Riley! Riley, wait. Magsisine pa tayo ah.
Ano, nagselos na ako.
Ano?
Sabi ko, wag na.
Ah, pwede ko.
Kailangan pa ng tulong ni nanay. Walang...
Paano ka uwi?
Okay lang ako.
See you tomorrow.
Hoy! Ano ba? Bakit ka nagdadabog? Hindi ba dapat maging masaya ka? Kasi nakipag-date ka.
Hindi, no.
Hindi. Bakit naman? Eh, nag-effort ka nga mag-ayos eh. Ayan oh. Tapos walay lang? Riley, ano ba nangyari?
May iba palang kadate yung mokong na Cliff na yun. Pinakilala pa ako. Balak ata ako maging scorer ng kaswitan nila eh. Hindi niya alam na halos mamatay na ako sa selos.
Ganun ba? Sorry, Riley.
Ang hirap palang umasa sa wala, ano. Mahirap maging ilusyonada. Ayoko na. Ayoko na maging abangers lang. Magmo-move on na talaga ako.